Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon on ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Gil. Kamusta? Si San Gil o San Egidius ay isang santo na iginagalang sa tradisyong Katoliko dahil sa kanyang buhay ng kabanalan at debosyon. Si San Gil ay isang ermitanyo noong ikasete na siglo na nagmula sa Atenas, Gresya. Matapos niyang lisanin ang kanyang bayan, siya ay nagretiro sa timog na bahagi ng Pransya upang mamuhay ng nag-iisa at manalangin. Siya ay nanirahan sa isang kagubatan malapit sa Nimes, kung saan siya namuhay bilang isang ermitanyo sa isang kuweba sa loob ng maraming taon. Ang kanyang kabanalan ay mabilis na kumalat na humihikayat ng maraming bisita na naghahanap ng payo espiritual at mga milagrosong paggaling. Kilala si San Gil dahil sa kanyang mga kakayahan sa pagpapagaling at sa kanyang kabutihan sa mga nangangailangan. Isang tanyag na alamat ang nagsasabi na isang araw, habang si San Gil ay nananalangin, isang sugatang usa ang nagpunta sa kanya para maghanap ng masisilungan. Inalagaan ng santo ang sugat ng hayop at ang usa ay naging tapat niyang kasama. Sinasamahan siya sa kanyang mga pagninilay. Narito ang isang panalangin para kay San Gil. O Diyos, na nagbigay kay San Gil ng lakas ng loob na iwan ang lahat upang sundan ka sa kalungkutan, ipagkaloob mo sa amin sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan na matagpuan ang aming kagalakan sa paghahanap sa iyo higit sa lahat. Tulungan mo kaming matagpuan ang kaligayahan ng isang buhay na inialay sa panalangin at pagninilay sa iyong salita. San Gil, ikaw na tumanggap mula sa Diyos ng kaloob ng pagpapagaling, mamagitan ka para sa amin sa Panginoon. Ipagkaloob mo sa amin ang grasya ng pisikal at espiritual na kagalingan. Naway ang iyong kabutihan sa mga nangangailangan at sugatan ay magbigay inspirasyon sa amin na maging mga instrumento ng iyong pag-ibig sa mundo. San Gil, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.